Hi guys! So, nanguha ako ng mangga dito sa aming bakuran. <laughs> Charot! Dahil walang kuryente, mangangain na lang kami ng mangga. O, di ba?
Mami, nahuli mo?
Opo, nahuli ko ang mangga. Oo.
Wow!
Dami.
Dami!
Hi!
Hi!
So, ito na nga aking nasungkit na mangga. Masarap to kasi mura pa. Tapos, bagoong balayan nga pala yung aming sausawan. At saka toyo na may asukal. Sarap. Kain tayo, guys!
Wala ka man ikutan sa inyo eh.
<laughs> Hi!
Naka-live ka yan. I-live mo.
Kain tayo mangga!
Ang dumi na rin, oh. Hello.
Hello guys.
<laughs> Guys daw pala.
Wala, video lang.
I love you all.
Aba.
Love you.
<laughs> Love you all. Enjoy!
Kumuha ng baso at sali si Unsoy at mamamam daw si.
Ayun.
Yeah.
Sarap.
Da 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 da.
Gusto ko yung mura.
Ayan, mura nga.
May bagoong ako doon. Ako'y doon mga nga.
Ayan, bagoong.
Ay, hindi. Meron na akong ano doon. Ako'y nangain ng ano.
Diyan.
Pahinga ako isang hilaw. Yung ano, mura.
O, dara na yung hilaw.
Mura.
Enjoy.
Ang taas! Uy, tama na.
After nga namin kumain ay naglaro na nga itong dalawa dito sa harap ng bakura nila, Ninang. Kasi inip na inip na at ang tagal ng kuryente. O diba? Sobrang luwang tong bakura nila Ninang. Dito lang to sa harap ng bahay namin. At tuwang-tuwa naman tong isang bata na to sa mga sisiw.
What's that? Sisiw.
Madami kasing alagang mga manok itong si Ninang. Kaya naman, tuwang-tuwa tong dalawang bagets. Takbuhan sila ng takbuhan dyan. Maganda kasi dito malilom gawa ng mga puno. Naglagay pa kami ng folding bed if ever na makakatulog nga yung dalawa.